Bakit ka pa umuwi, ha? Di ba sinabi ko, ayaw ko na makita yung pagmumukha mo, ha?
Angel, anak, huwag ka naman ganyan.
Kinamumuhian kita!
Hello, anak. Kamusta? Miss na miss ka na ni Mama.
Ma, ayos lang po ako. Malapit na po yung graduation namin, Ma. Uwi ka ba? Attend ka ba sa graduation ko, Ma?
Hindi pa ako makakauwi ngayon eh. Yung amo ko kasi may business trip. Tsaka sa akin lagi binibilin yung anak niya. Anak, mm, baka sa susunod na taon pa ang uwi ko. Hindi ako basta-basta pwedeng umuwi eh. Iniwan kasi sa akin ng boss ko yung anak niya. Pero di bale anak, si papa mo muna ang mag-a-attend. Babawi ako sa'yo sa susunod.
Yaya, I want to sleep now. Yaya!
Ah, anak, tinatawag na ako ng alaga ko. Sige, tatawag na lang ulit ako sa inyo dyan ha. Mag-iingat ka.
Hi, Ma! Ma, birthday ko na pala next week.
Oh, anak.
Uuwi ka ba?
Anak, pasensya ka na ha. Graduation kasi ng alaga ko. Eh, ako yung pinapa-attend ng amo ko. Mag-out of town kasi sila para sa business daw. Pero anak, magpapadala ako ng pera dyan at saka regalo. Ano, ano bang gusto mo?
Wag na po.
Yaya? Yaya?
Ay, anak! Ah, hindi ka.
Who's that, Yaya?
Ah, alaga kong anak, si Angel. Angel, meet my daughter, Angel din. Oh.
Hi, Angel. Oh, we have the same name. Oh, y- oh my gosh, Yaya, is that your daughter?
Ah, oh, di ba ang ganda niya? Sabi ko sa'yo.
N- nice to finally meet you. You know what? Yaya is always sharing some stories about you. Oh, Yaya, is that is that adobo? Could you please cook that dish again, Yaya?
Anything for you, princess.
Really? Thank you, Yaya. I love you so much.
Oh, anak.
Mahal, kamusta ka dyan? Mabuti na patawag ka.
Oo nga.
Ah, anak, mama mo oh.
Hayaan mo na muna, mahal. Baka nagtatampo lang yung anak mo.
Sige lang, mahal. Kakausapin ko na yung anak natin.
Sige, sige.
Sige na.
Bye.
Bye.
Anak, pwede ba tayong mag-usap?
Ano yun?
Bakit ganun ka makapagsalita sa nanay mo? Ha? Parang wala ka ng respeto. Tinatawagan ka niya sa cellphone mo, hindi mo siya sinasagot. Ano bang problema, anak?
Deserve niya yun.
Ano mo nasabi yan, anak? Ha? Halos nagpapakahirap ang nanay mo sa ibang bansa para mabigyan tayo ng magandang buhay. Ha? Grabe yung sakripisyo niya, anak, doon. Hindi mo ba naintindihan yon? Ha? New Year, Christmas, hindi siya makapunta, hindi siya makauwi dito. Dahil nagtatrabaho siya. Ano ba problema, anak? Tingnan mo ko.
Eh, dito siya!
Tinataasan mo ko ng boses? Ha?
Sige pa! Saktan mo ako. Hindi mo kasi alam kung gaano kasakit na makita siya na inaalagaan ng ibang bata habang sa akin, hindi niya magawa-gawa. Ako yung anak niya. Hindi ko nararamdaman yung pagmamahal niya simula nung umabroad siya. Sa tingin mo ba tama yung ginagawa niya sa akin, ha? Nung graduation ko, nung birthday ko pa, pinuntahan niya ako dito? Mahirap ba na uwian niya ako dito? Kahit ba anong bagay, ano kamahaling bigay niya sa akin. Kung pagmamahal niya hindi ko nararamdaman, hindi, hindi ako magiging masaya. Mas inaalagaan niya pa yung ibang bata kaysa sa akin. Ako yung sariling anak niya. Ako yung pinapahalagahan niya, yun yung angel na yon. Doon na lang siya, huwag na siya umuwi dito. Alam ko na wala na akong ina.
Angel, anak! May surprise ako sa'yo, anak.
Ano po yun, Tay?
Angel, anak, belated happy birthday.
Mahal, Angel, bakit mo tinulak si mama mo?
Bakit ka pa umuwi, ha? Sana doon ka na lang. Doon ka na lang sa abroad. Kasama yung alaga mo. Hindi na kita kailangan. Kaya umalis ka na lang at wag na wag ka na magpapakita dito.
Anak, Angel, huwag ka naman ganyan.
Ayoko na ng ina. Sakripisyo sa ibang bansa, ah. Mabulok ka na sana doon. I hate you! Kinamumuhian kita!
Angel, anak, bakit ganyan ka magsalita, ha? Alam mo bang tiniis ko ang lahat, ha? Kahit masakit para sa akin, tiniis ko. Mabigyan ka lang ng magandang buhay. Ni hindi na nga ako makakain doon para may padala ako sa inyo dito. Alam mo ba yun, ha? Anak, ang hirap. Sobrang hirap na mapalayo ako sa inyo. Lalong-lalo na yung amo ko, mapanakit yun. Kung nakikita mong ganun ako sa alaga ko, yun ay dahil kailangan. Siya lang yung makakatulong sa akin para makatawag ako sa inyo dito. Kinukulong ako doon. Kung minsan man ako makatawag, yun ay dahil sa kanya. Tinutulungan ako ng alaga ko. At alam mo, alam mo yung pinakamasakit? Yung marinig ko mismo sa anak ko na kinamumuhian niya ako. Hindi, hindi na ako babalik doon. Pagod na pagod na ako doon. Hindi, hindi na ako babalik. Dahil hindi na rin naman kailangan. Hindi na pwede. Alam niyo kung bakit? Kasi anak, may cancer ako.
Ha? Kailan yun, mahal?
May sakit ako. Hindi ko lang agad sinabi sa inyo dahil ayaw kong mag-alala kayo dito.
I'm sorry. Hindi ko po alam. Sorry, Ma.
Okay lang yun, anak. Hindi ko kayang magalit sa'yo. Patawarin mo ang mama sa lahat ng pagkukulang ko sa'yo.
Mas lalong sorry sa inyong dalawa. Dahil responsibilidad ko kayo na bigyan ng mabuting buhay. Pero ito, nasa bahay lang ako. Nag-aalaga ng anak natin.
Mahal, hindi ka nagkulang. Ginawa mo ang lahat para sa pamilyang to. Ang pamilya dapat nagtutulungan.
At nagmamahalan. Sige lang, mahal. Gagawin ko ang lahat sa abot at makakaya ko para maggumaling ka.
Salamat.
I'm sorry sa behavior ko. Nagsisisi po ako ng lubusan. Mama, please fight for us na. I can't lose my life, the life of our home.
Then I will fight for us. For me to continue my life. To give you glow. My hope. My strength. My family.